Mensahe mula sa uniberso para sa iyong gayon, isang paglalakbay ng pag-ibig at pag-asa. Ngayon, ang uniberso ay nagdadala ng mensahe ng pag-asa at liwanag, tuwiring nakadirekta sa iyong puso. May isang tahimik na kilusan sa likod ng mga tabing ng kosmos, kung saan ang mga banal na enerhiya ay naghahanda ng isang hindi pangkaraniwang bagay para sa iyong buhay. Isang bagong siklo ang malapit na magsimula, isang kabanata na puno ng kagandahan, harmoniya, at malalim na pag-ibig. Sa eksaktong sandaling ito, may isang tao sa isang lugar na may tapat at espesyal na damdamin para sa iyo. Ang taong ito ay sinusubaybayan ang iyong landas na may paghanga, naakit sa pagkabihira ng iyong pagkatao. Ang iyong pagkatao ay kumikislap tulad ng isang bihirang bituin, hindi lamang ginagabayan ang iyong landas kundi pati na rin ang nagbibigay inspirasyon sa lahat na nasa paligid mo. Ang iyong lakas sa loob, ang iyong pagiging tapat at ang iyong pusong bukas sa pagmamahal ay parang isang melodiya na umaabot sa kaluluwa ng mga may pribilehiyong makilala. Ang taong ito ay nais iparating ang kanyang pagmamahal at paghanga sa mga paraan na lumalampas sa mga salita. Nais nitong mag-iwan ng mga bakas na hindi matitinag sa iyong buhay sa pamamagitan ng mga makulay na kilos, ipapakita ang lalim ng damdaming taglay nito. Ang mga sandaling ito ay itatago sa iyong alaala bilang patunay na isang tunay, malalim at walang hanggang pagmamahal, karapat-dapat sa kadakilaan ng iyong espiritu. Ang iyong presensya sa mundo ay isang bihirang regalong ibinigay. Ito ay tulad ng hangin na nagpapawi ng init sa mga araw na tag-init o ang unang sinag na araw na nagdadala ng init at muli nagpapasigla ng mga pag-asa. Ang iyong enerhiya ay nakakahawa, binabago ang mga simpleng sitwasyon at ginagawang isang hindi malilimutang karanasan. Ang mga naglalakad sa iyong tabi ay nakadarama ng inspirasyon, sigla at napapaligiran ng isang tunay na init na tanging ikaw lamang ang makakapaghati. Ang uniberso ay nais ipaalam sa iyo na ang iyong liwanag sa loob ay hindi-hindi nakikita. Ito ay gumabay sa takbo ng mga pangyayari pabor sa iyo, nagdadala ng mga tao, sitwasyon at pagkakataon na umaakma sa katotohanan ng iyong pagkatao. Sa mga biyayang ito, may isang espesyal na koneksyon, isang pag-ugnay ng mga kaluluwa na lumalampas sa mga hangganan ng oras at espasyo. Ang koneksyong ito ay itinakdang magdala ng isang kaligayahan na kasingtindi ng anumang naranasan mo, kaya't hayaang mangarap ng walang limitasyon. Magtanim ng paniniwala na ang mga kamangha-manghang bagay ay paparating. Ang pagmamahal na papalapit sa iyo ay malaki at puno ng lalim, tulad ng uniberso mismo. Ito ang pagpapakita ng iyong nararapat na pag-ibig, isang malinis, tapat, at pinagpala, handang mamutawi sa iyong buhay. I-visualize ang mga araw na puno ng kaligayahan, mga gabi na mahika sa ilalim ng mga kumikislap na bituin, at mga sandali na purong pagkakaunawaan at kaligayahan. Ang uniberso ay nagsasabwatan upang gawing realidad ang iyong pinakamalalim na pangarap sa mga paraang kamangha-mangha at nakakabidhan. Ang iyong mga espiritwal na tagapangalaga na palaging nariyan para sa iyo ay nagpapaalala na hindi ka nag-iisa. Sila ay walang sawang nagtatrabaho upang gabayan ka, protektahan ka, at ihanda ang landas para sa natatanging sandaling ito.
Gayon, ipinagdiriwang nila ito kasama mo dahil alam nila may isang dakilang bagay na malapit nang mangyari. Patuloy na magbigay liwanag ng iyong natatanging pagkatao. Ito ang sinulid na nag-ugnay sa iyo sa mga pinakamagagandang biyaya, tinutulungan kang maglakbay patungo sa isang hinaharap na puno ng pag-ibig, tagumpay at kaligayahan. Karapat-dapat ka sa lahat ng ito at higit pa. Magpasalamat sa lahat ng mga biyayang natamo at sa mga darating pa. Ang pasasalamat ay ang lakas na nagbubukas ng pinto para sa mas malalaking himala. Sa pagtitiwala sa banal na daloy at pagtanggap sa bawat sandali na may pagmamahal, makikita mong ang iyong mga pinakamalalim na pangarap ay malapit na matupad. Ang mensahe ng uniberso ay malinaw: magtiwala, sumuko, at magdiwang. Ang pinakamaganda ay darating. Maghanda upang tanggapin ang isang bagong simula na puno ng pag-ibig, liwanag, at walang katapusang mga posibilidad. Kung ang mga salitang ito ay tumama sa iyong puso, ibahagi ito sa isang tao na maaring makinabang sa isang mensahe na pampatibay loob. Sa ganitong paraan, magkasama tayo magpapalaganap ng mas maraming liwanag at pag-asa sa mundo. Hanggang sa susunod na pagkikita, na may mga bagong mensahe upang magbigay liwanag sa iyong paglalakbay.